Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Andito po tayo ngayon sa earthen pond ng aking father-in-law na kung saan ay may alaga po siyang mga tilapia. Nagpakawala po siya dito nung first week of July twenty twenty-three ng dalawang libong tilapia. At after po ng isang linggo ay nagpakawala po ulit siya ng another dalawang libong tilapia. Kaya ito po ngayon ay may kabuuang apat na libo. Bale ang earthen pond po na ito ay wala pong preparation. Hindi na po nalinis or nalason po ang earthen pond po na ito bago po lagyan ng mga isda. Ginagawa po yung paglalason para po sana mamatay yung mga ibang uri ng isda or yung mga ibang insekto na makakapinsala sa pakawalang tilapia. Kasi po dati po dito ay walang source ng tubig. Umaasa lang po sila dati dito sa tubig ulan. Once po na napuno na po itong pond ng tubig ulan ay saka po siya naglalagay ng fingerlings. Dati po ang isda po na inaalagaan po niya dito ay for personal consumption lang po. Once po na nailagay na po niya yung, uh, mga fingerlings ay hinayaan niya na po dati. After four to five months ay saka po siya kukuhanan ng pwedeng pang-ulam. Kaya po nung nalaman ko na nagpakawala po ulit ang aking father-in-law ng mga tilapia fingerlings, ay kinumbinsi ko po siya na pakainin at alagaan ang mga isda. At baka sakali pong masimulan ito sa munting negosyo. Ito po ay may sukat na four hundred to five hundred square meter. At may lalim po ito sa gitna na five feet. Ngayon po ay hindi na problema ang supply ng tubig dahil meron na po ditong solar water pump na kung saan ay pinatayo po ito ng kanilang kooperatiba. Malaking tulong po ito lalo na't sa pagtatanim ng palay at sa pag-aalaga po ng mga isda. Yan po, kung makikita nyo, yan po yung pinagawa nilang solar water pump system.
Dahil po sa walang preparation ang pond at hindi po natin malaman kung ilan na po yung naging mortality, ay tansyahan na lang po muna ang pagpapakain. Dahil po sa mga napapanood ko at mga nababasa ko ay meron po talagang computation po yung pagpapakain. Kung ilan lang po ang dapat na makain ng ating mga alagang tilapia sa isang araw. Yun po yung tinatawag nilang daily feeding ration. O yung iba, tinatawag nilang daily feeding requirements or intake. Ngayon po ay kukuha po tayo ng mga isda sa pond. At magsasampling po tayo ng mga tilapia. Bakit po natin ginagawa ang pagsasampling? Ginagawa po natin ang pagsasampling para po malaman natin kung meron pong improvement sa ating mga alagang tilapia. At para din po may baseline tayo kung gaano po karami at paano po natin makompute yung tinatawag nga po nilang daily feeding requirements. Pero dahil nga po walang preparation dito sa earthen pond, ay hindi po applicable yung computation po natin ng daily feeding requirements. Pero sa susunod po na video ay papaliwanag ko po sa inyo kung paano computein yung daily feeding requirements. Kaya abangan nyo po dito yung update ko dito sa earthen pond ng aking father-in-law. Yan, kung makikita nyo, kasama ko si paring Lionel na kumukuha ng sample. Para po mamaya ay titignan po natin kung ilang piraso pong tilapia sa isang kilo. At yun na po yung magiging baseline natin sa susunod po na magsasampling tayo kung meron pong improvement. Bale, ang mga alagang tilapia po ngayon dito ay nasa one month and fifteen days na po. Simula po nung pakawalan ang mga tilapia fingerlings. Yan po ang makikita nyo, medyo malalaki na po yung mga tilapia. Pero ang suggest ko po kung mag-uumpisa po kayo na mag-alaga po ng tilapia or ibang isda sa earthen pond, ay i-prepare po muna natin yung ating mga pond para po wala po tayong pangamba kapag pinakawalan na po natin ang isda. Maganda rin po na mag-sampling tayo para po malaman po natin kung magpapalit na po tayo ng ating pinapakaing feed sa kanila.
Yan, kung makikita nyo, napakalulusog po ng mga tilapia. Yan, kung makikita nyo, nasa three fingers na po yung lapad ng ating mga tilapia. Pero hindi po sila pare-parehas dahil nga po may one week po na pagitan yung dalawang libo po na tilapia na huling nilagay. Yan, nakakuha na po tayo ng mga tilapia para sa pagsasampling po natin. Bibilangin na lang po natin ito kung ilang piraso at titimbangin po natin.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, four, twenty-five, twenty-six pieces.
twenty-six.
Pieces.
Yan po, isang kilo at isang guhit ang ating nakuha ang tilapia. Bali, ang twenty-six na piraso po natin ay may isang kilo. Ito naman po yung aking recorded video nung wala pa pong solar water pump na source ng tubig dito. Pinakawalan po dati ito ng isang libo at limandaang tilapia fingerlings ng aking father-in-law. At umabot po ito ng five months bago po kuhanan ng mga isda. Medyo mababaw na po kaya medyo madali na lang po natin makuha ang mga isda dito.
Ito po at gumamit po tayo ng sigay para po makahuli. Maganda po talaga na meron po tayong source ng tubig. Magkaroon ng preparation bago natin lagyan ng tilapia fingerlings or anumang isda ang ilalagay po natin sa ating mga pond.
Yan po, kung may mga suggestions po kayo
Or any comments.
para po ma-improve po yung pag-aalaga po natin dito, ay welcome na welcome po. Ayan po, makikita nyo, ang lalaki po ng mga nahuli natin. Maraming salamat po sa panonood. At abangan nyo pong muli yung update po ng mga tilapia dito sa earthen pond.
Siyempre po, pasubscribe sa aking channel, paki-like and share, at pindutin ang notification bell para po sa mga update ng aking mga video. Salamat po!